Bakit? Gumagaya ka pa ba? Bye-bye!
Tama naman yung ginawa ko, di ba?
Mahalaga pa ba kung ano ang opinion ko?
Wala siyang utang na loob. Pati si Anna Jean, pinagkakainteresan pa niya.
Baka nakakalimutan mo, Marcelino, na ikaw na rin ang nagsabi na parang iisang tao lang kayong dalawa. Kung minsan, kung ano naranasan ng isa, nararamdaman din ng kabila.
Pero ginawa ko ng lahat para sa kanya, di ba? Gusto ko siyang maging isang disenteng tao. Tapos, pinastos niya ako.
Hindi mo maaaring i-program ang mga taong katulad ng iyong mga computers, Marcelino. Kahit na gaano kabuti ang iyong mga intensyon, nasa sa kanya pa rin ang huling desisyon. Wala sa iyo.
O sige, matulog ka na. At happy birthday.
Thank you.
Pare, huwag mo nang problemahin yan. Pare, easy tayo. Sino kaya yun? Kaya. Parada to. Pabayaan mo yan. Tara, inuman tayo rito. Inuman tayo. Huwag na natin siyang pakialaman. Pare, siyang tagay na pare. Katapos ko lang eh.
Bakit?
Napamahal na rin siya sa'yo, no?
Sino?
Eh di yung kakambal mo mukhang bubuli.
Sino yun? Hindi, uy!
What? Sinungaling to. Eh bakit ganyan na inaasal mo? Nasaktan ka rin eh.
Bakit ba masyado ka marunong?
Oh, mali ka na naman. Oy, hindi ako sobra sa dunong. Ikaw lang, kulang ka sa utak.
Marcelo?
Hindi mo teritoryo to. Kaya dahan-dahan ka sa sasabihin mo sa akin.
Tara, uwi ka na sa atin.
Dito ang bahay ko.
Marcelo, pwede ba? Tama na to. Eh, maubos oras natin eh. May pasok pa tayo bukas.
Ikaw lang!
O sige. Hindi kita pepwersahin bumalik sa atin. Pero pag naisip mo na, nadesisyon mo na kung anong gusto mangyari sa buhay mo, gusto kong malaman bukas ang bahay natin. Lagi bukas ang bahay natin para sa'yo. Tanda mo yan.
Ang yabang mo talaga.
Bakit? Wala naman ako sinasabi ah.
Nagpapakumbaba na nga yung tao eh.
Inukonsensya lang yung lokong yun.
Eh ano? Isipin mo na lang, Marcelo. Kung wala bang malasakit yung kakambal mong yun eh. Hahanapin ka ba ba niya? Dadayuhin ka pa ba niya dito?
Yan, naubos mo na. Ikaw, kain ka ng kain. Mamaya makita ka ng mami mo. Naku. Oh, ayan na, mami mo.
Bea, o halika na. Matutulog ka na.
Okay.
O good night na sa tito at tita.
Oh.
Good night, Tito Noel.
Ayan. Good night, Tita Bea.
Good night.
Sige.
Sige. So, all set na yung wedding natin. May problema pa ba?
Noel, may gusto sana akong linawin.
Ano yun?
Kaya mo ba ako pakakasalan dahil mahal mo ko? O para punuan ng pagkawala ni Marian?
Mahal ko si Marian. I miss her. Masakit din yung nangyari sa amin noon. Halos masira nga ang buhay ko eh. Pero wala na siya. Ikaw ang nandito. Siguro, hindi naman masama kung magmamahal ako uli. I'm sure kung nasan man siya ngayon, she'll be happy for us.